Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Boom truck sa Calabanga, sumabit sa live wire ng Casureco, operator patay matapos makuryente at masunog. Tatlong binatilyo sa Bula, pinagbabaril ng riding in tandem. Alamin ang mga sintomas ng panlalabo ng mata ayon sa isang optometrist. At tikman ang halos apat na dekada ng recipe ng hotcake na binabalik-balikan sa Naga City.
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Kalunos-lunos ang sinapit ng isang 52 anyos na lalaki sa Calabanga, Camarines Sur matapos makuryente at masunog nang makadikit sa live wire ang inooperate nitong boom truck. Narito ang ulat.
Sulo po, sulo po idi sa ano yan, may Tipayo. Nagkaigwa po iding sulo, idi sa
Maitim na usok at naglalagablab na apoy. Yan ang bumungad sa mga lineman ng Casureco 2 matapos masunog ang isang boom truck sa Barangay San Antonio, Quipayo, Calabanga, Camarines Sur, pasado alas 8:30 ng umaga nitong Setyembre 9. Ayon sa kasamahan ng biktima, nagdidiskarga ng mga materyales ang biktima gamit ang boom truck nang mangyari ang insidente.
Eh, bigla na lang tinuro ng kasama ko, nangisay na yung kasama namin. Eh, tinulak namin ng kahoy. Talsik nga kami dalawa.
Dumikit umano ang boom truck sa primary line ng Casureco 2 hanggang sa makuryente ito. Sa lakas ng daloy ng kuryente, nasunog nito ang bahagi ng boom truck kasama ang biktima. Lumalabas sa imbestigasyon ng Bureau of Fire Protection Calabanga, hindi nakalkula ng biktima ang taas ng primary line ng Casureco 2.
Sabi kaitong driver, tigparada niya itong boom, na pighiling niya, pig-size up niya man daa. Kaya lang, so operator, siguro dai nahiling itong live wire duman na ano, suminabit so puro kang crane. Kaya ito ang naging ano niya, nagputok bigla daa, nagsabog. Tapos nakatindog itong operator. Ano to? Tapos ano nindang aragapan na mahali, natumba. Ang primary line, ano yan, 1,000 voltahe yata yan eh. Kaya ito man sa ano niya, yun ang pinakakausa. Pag ano niya, nakuryente, tapos haloy daw duman nakatindog sa may ito pig-operate niya, pigburutong ninda, kaya natumba. Tapos nasusulo na siya.
Pansamantala namang nawala ng kuryente ang ilang lugar sa Calabanga dahil sa insidente. Nagpapatuloy pa ang imbestigasyon ng mga otoridad sa naturang insidente. Chris Novello, CSN.
Isa ang sugatan sa tatlong binatilyong pinagbabaril ng riding in tandem sa Barangay Bagumbayan, Bula, Camarines Sur nitong Linggo. Base sa imbestigasyon ng pulisya, nag-uusap ang mga biktima sa gitna ng kalsada nang dumating ang isang motorsiklo na may dalawang sakay. Minura umano ng driver ng motor ang mga biktima hanggang sa namaril ang isa sa mga sakay ng motorsiklo na agad tumakas. Nagpapatuloy ang hot pursuit operation ng mga otoridad sa insidente. Makakatulong rin umano ang CCTV footage sa lugar upang matukoy ang nasa likod ng krimen. Napapabayaan kaya madalas humahantong sa panlalabo at iba pang kondisyon sa mata ng isang indibidwal. Yan ang binigyang diin ng isang espesyalista sa mata sa Healthcare on the Go Medical Mission ng Provincial Health Office ng Camarines Sur sa bayan ng Calabanga. May ulat si Darlene Lastrulio.
Sa panahon ngayon na halos lahat ay nakatutok sa cellphone, laptop at iba pang gadgets, unti-unti ring lumalala ang mga problema sa paningin ng maraming kabataan. Ito ang binigyang diin sa isinagawang libreng eye check-up program ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor LRay Villafuerte. Isa sa mga nabenepisyohan ng naturang programa ay si Eliza Eduardo, 23 years old at isang estudyante na nakararanas na ng pagiging nearsighted o malabong paningin. Ayon kay Eliza, malaking tulong para sa kanya ang libreng konsultasyon upang mas maintindihan ang kondisyon ng kanyang mga mata at mabigyan ng tamang gabay.
Ano po talaga, nag-blur na kasi mata ko. Nagluluha. Tapos, ano po, kapag nasa labas po ako, ano na talaga, blur na talaga. Na libre na po ni, tas di na kami maduman sa mga, ano, mabayad pa.
Ayon naman kay Dr. Candy Llagas, optometrist, mahalagang huwag hintayin lumala ang sitwasyon ng mata bago magpatingin sa doktor. Aniya, kahit malinaw pa ang paningin, makabubuting magpa-check up upang mamonitor ang kalusugan ng mga mata at maagapan ang posibleng pagkakaroon ng seryosong karamdaman.
Kaya mai-advise ko sa mga taong pag may namamati na sindang symptoms na may complaint na sinda, magpa-check up na sinda. Dai ninda halaton naging worst. Usually kasi arog kaning mga pasyente digdi, mayo man sindang kwarta talaga, they cannot afford. Minsan, most cases, nagiging katarata na sinda. Minsan, bulog na ang sarong mata. Minsan, i-refer mo na lang, wala sindang naiiling. Nakakahirap baga yung mga arog kayan. Then they're happy dahil may igwa kaini si Gov na nag-visit sa mga ano, para matawan sinda nin needs nila.
Ipinaliwanag din ni Dr. Llagas sa mga karaniwang sintomas ng pagiging nearsighted at iba pang sintomas ng panlalabo ng mata.
Preferably, pinapaano mo yan sa ophthalmologist, pinapa-check up pag grabe talaga ang luha.
Diyan sinda sa optical, ay sa optomet, sa ophthalmologist para maanuhan ang ano niya. Kasi may mga eye drops na tigtatao yan sa inda. Lalong kaipuhan ninda ang ano, kasi ang problem nila sa distance. Pwede silang maaksidente pag dai sinda nagsalmin. Kasi dai ninda naiiling ang distance part.
Malaking factor din umano ang sobrang screen time sa paggamit ng cellphone, tablet at computer sa maagang pagkasira ng paningin ng mga kabataan. Kaya naman nagbigay siya ng paalala na huwag abusuin ang paggamit ng gadgets at maglaan ng oras upang ipahinga ang mga mata. Sa huli, pinaalalahanan din niya ang lahat na huwag basta bumili ng mumurahing salamin nang walang reseta at panatilihing malusog ang pamumuhay sa pamamagitan ng tamang pagkain at sapat na tulog. Ang libreng eye check-up program ng Kafuerte Medical Mission ay nagsisilbing paalala na ang pangangalaga sa mata ay hindi lamang para sa may mga problema sa paningin, kundi para sa lahat. Sa panahon ng modernong teknolohiya kung saan halos lahat ay nakatuon sa screen, ang pinakamabisang solusyon ay ang balanseng paggamit ng gadgets at regular na pagpapatingin sa espesyalista. Darlene Lastrullo, CSN.
Tatlo katao ang arestado sa magkakahiwalay na buy-bust operation sa Camarines Sur. May ulat si John Amador.
Pasado alas 8 ng gabi nitong September 8 nang isagawa ang buy-bust operation sa Zone 4, Barangay Pacol, Naga City. Nahuli ang suspek na si alias Julius, 41 anyos, na residente ng Zone 6, Carolina, Naga City.
About po dito sa nangyaring buy-bust kagabi, nangyari po ito around 8:39 ng gabi sa Zone 4, Barangay Pacol, Naga City. And ito pong ating suspect ay si Julius. Isa po siyang newly identified street level individual. Sa pagkakaano po namin, matagal na na po itong ginagawa dito sa area ng Carolina, Pacol. Diyan po yung transaksyon niya palagi. And madalas po ito nasa baba, kung saan doon siya kumukuha ng droga.
Ayon sa Naga City Police, malaking bagay ang pagkakahuli ng Police Station 4 kay Julius dahil talamak na umano ito sa iba't ibang uri ng krimen ayon sa kanilang background checking.
Ito pong buy-bust operation natong kay alias Julius, ano, ng Pacol, Naga City ay isang napakahalaga at napakamagandang accomplishment. Bakit? Dahil during background investigation natin, meron na itong 24 na kaso na kinabilangan. Ano po? So, nag-start po siya ng 30 years old. Ngayon, 41 years old na po siya. May robbery, may theft, may possession of deadly weapon. Meron pang sa child protection violation. Ano? So, ang pinaka medyo malaki is yung sa carnapping, involved po itong suspect natin.
Sa Mabolo, Naga City, nahuli naman si alias Miguel, 40 anyos, sa PNR site Mabolo, Naga City, sa parehong operasyon pasado alas 3 ng hapon. Nakuha sa kanya ang anim na piraso ng sachet ng hinihinalang shabu.
Itong huli natin dito sa Barangay Mabolo, particular dyan sa may PNR site, considered po siya as high value individual, ano po. So, itong si alias Miguel, 40 years old, saro po siyang truck helper. Nakuha po siya ning six sachets of illegal suspected shabu and nagkakahalaga po itong nasa 3,800. Sa ngunyan po, ano, under custody siya ng Police Station 5 para sa inquest proceeding niya ngayong araw.
Kalaboso rin ang isang alias JD, 32 anyos, sa isinagawang buy-bust operation ng Pili Municipal Police Station pasado alas 3 ng hapon sa Barangay La Purisima, Pili, Camarines Sur. Nahulihan siya ng hinihinalang droga na may halagang aabot sa 4,080 pesos.
Ito pong ginagawa namin ay isang mandato, mandato sa amin ng aming City Director na si Police Colonel Gilbert Pariñas na ipagpatuloy yung operation against illegal drugs, illegal gambling, hindi lang po illegal drugs, lahat po yung mga illegal na mga gawain ay kailangan po namin i-intensify yung operation namin. Sa ngayon po ay kami po ay madalas na makipag-ugnayan sa mga barangay upang ito po ay masugpo and makapagbigay din po sila ng information para po sa pagtutulong-tulong, masugpo namin ito.
Nasampahan na ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga suspek. Jan Amador, CSN.
One-stop shop ang handog ng Provincial Health Office ng Camarines Sur sa pamamagitan ng state-of-the-art healthcare on-the-go asset ng probinsya sa Calabanga. Narito ang ulat.
Muling napatunayan ang malasakit ng pamahalaan sa mga mamamayan ng Camarines Sur matapos isinagawa ang payout ng tulong panghanapbuhay sa ating disadvantaged displaced workers o TUPAD, katuwang ang DOLE sa Fuerte Sports Complex, kung saan halos 1,000 beneficiaries mula sa iba't ibang bayan ng Camarines Sur at Metro Naga ang tumanggap ng ayuda. Isa sa mga nakatanggap ng benepisyo ay si Ernesto, na nagsabing malaking ginhawa ang programang ito, lalo na sa mga kagaya niya na magagamit ang natanggap na ayuda sa pagbili ng pangunahing pangangailangan ng kanyang pamilya.
Bakal kakanon. Mabakal pakanon. Yun lang yan.
Kasama ng mga benepisyaryo, ipinahayag din ang kanyang pasasalamat sa provincial government sa pangunguna ni Governor LRay Villafuerte at Congressman Luigi Villafuerte dahil sa patuloy na paglalaan ng mga programang direktang nakakatulong sa kanilang pang-araw-araw na buhay.
Salamat, dakulang salamat.
Sa tinabang samuya.
Sa pamamagitan ng TUPAD, layunin ng pamahalaan na makapagbigay ng pansamantalang trabaho at kita sa mga nawalan ng kabuhayan, lalo na ang mga nasa laylayan ng lipunan. Ang halos 1,000 beneficiaries ngayong payout ay patunay ng mas pinaigting na programang pangkabuhayan ng probinsya na naglalayong iangat ang kalidad ng buhay ng bawat pamilyang Camarinense. Si Nanay Marites, nakikita umano ang resemblance ni dating CamSur Governor Luis Villafuerte kay Governor LRay Villafuerte sa serbisyo publiko na probadong serbisyo sa lahat ng panahon.
Sa gabos na gibo ni, ano, ni Tatay LRay po.
Luis.
Opo. Iyo man po, pareho man po sindang serbisyo, mayo man po sindang pagkakaibang mag-ama.
Tuloy naman po tayo tumutulong province-wide, all year round. Nag-request ang mga taga-Naga na tulungan naman sila. So, pinag-onrahan naman natin na Bicolano man, taga CamSur man. So, whether taga-Naga ka, taga CamSur ka, eh talagang kami tuloy-tuloy ang programa. Medical mission, medical assistance, scholarship, TUPAD, AICS, AKAP. Tuloy po yan.
Sa pagtatapos ng programa, nanatiling buo ang paniniwala ng mga residente na sa likod ng bawat ayudang natatanggap ay malasakit at dedikasyon ng kanilang mga lider. Ang TUPAD payout ay hindi lamang nagbibigay ng pansamantalang solusyon sa kakulangan ng kita, kundi nagsisilbing tulay upang muling bumangon at magkaroon ng pag-asa ang bawat pamilyang Camarinense. Darlene Lastrulio, CSN.
Small in size but big in taste. Yan ang pinagmamalaki ng isang nagtitinda ng Pinoy hotcake sa Naga City na higit apat na dekada nang binabalik-balikan ng kanilang loyal customers. Narito ang ulat.
All-time favorite kung ituring, small but big in taste. Isa sa mga binabalik-balikan na kainan sa harap ng Naga Central School sa Naga City ay ang murang mini hotcake stall na ito na umaabot sa halagang 2 pesos na patuloy na tinatangkilik ng mga estudyante at maging ng mga residente, maging ng mga bisita sa lungsod. Ayon kay Leslie Albino, anak ng may-ari ng stall, mahigit apat na dekada na ang kanilang negosyo. Nagsimula lamang sila sa isang cart na kanilang itinutulak sa plaza ng Naga, hanggang sa nagkaroon na sila ng permanenteng pwesto sa harap ng Naga Central School. Sa kabila ng paglipas ng panahon, nananatiling paborito ang kanilang mini hotcake dahil sa masarap na lasa at abot-kayang halaga.
Bilistado po talaga daw ang mga kolehiyo, Ateneo, nakakaarabot po yan digdi. Naga College, hararayo, tigdadayo po talaga digdi ang hotcake mi. Dawa po itong may mga aki na, may mga pamilya na po talaga.
Tigbabalikan pa po talaga ninda igdi.
Hindi lamang ang mga estudyante mula sa Naga Central School ang bumibili, kundi maging ang mga mag-aaral mula sa iba't ibang paaralan at unibersidad sa lungsod. Nakapanayam namin ang isa sa mga loyal customer ng stall na si Gomer de los Santos. Ayon sa kanya, matagal na siyang suki at nananatiling masarap at sulit ang hotcake sa kabila ng mga taon.
Ano, masarap siya, masarap siya, saka mura siya. Saka paborito ko itong pagkain na 'to. Kaya binabalik-balikan ko siya kapag pumupunta ako ng Central School o kaya napapadaan ako dito. Lagi akong pumupunta dito at bumibili.
Maging ano lang, maging masipag, maging itong, siyempre sa pagpupuon baga, di mo masasabing magiging boom agad ang negosyo. Siguro maging ano lang, ano apod kaya itong maging, itong halaton mo na hanggang sa pag-ano, makamit mo ang mga pag-ano kang negosyo, makua mo kung papaanohon mo talaga siya ma-manage.
Higit na nakakatuwang pagmasdan ang ganitong mga halimbawa ng masisipag na negosyanteng Bicolano na nagsisilbing inspirasyon, hindi lamang para sa mga kapwa maliliit na negosyante, kundi para rin sa mga kabataang nagnanais magsimula ng kanilang sariling kabuhayan sa hinaharap. Darlene Lastrulio, CSN.
At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.